Ah okay, guys, so dami natin yung mais guys Pakuha natin kundi lang Pero mais natin dahil pa Ayan sa bayan ngayon guys Kung saan eh talaga tayo guys Dalawang pa kuha At may mais pa guys So dami pa Oh no Sinumol talaga tayo guys Sinumol, sinumol Kaya sana makukusan din sa Bayan Kaya let's go, guys. let's go

Ah, ka ingat. Ma, ah, oh. Thank you po, thank you. Ingat ma, po, ma'am, ma ma ingat. Po. Ayan, guys. Nabot tayo na gabi, guys. Nabot tayo na ma, gabi magkikita. Ma Ngayon ang mais natin, binargin natin, guys. Ah. Buti, dumating yung rescue po. Ayan, o. Oh. Ah. Ang anak kong napakaganda. Okay, ah. yeah, let's go. Let's go, let's go. Oh, my,